Random inspection gihimo sa mga police stations pagsiguro nga nakatuman sa palisiya batok illegal gambling ang kapulisan. Tan-awon ang ilang mga cellphones kung aduna bay download sa mga gidili nga application. Ani ang report ni Nico Sereno.
Announced ug unannounced nga mga inspections. Kini ang gihimo sa kadagkuan sa Mandaue City Police sa mga police stations aron masiguro ang operational readiness. Lakip sa aspeto nga tan-awon ang pagtuman sa mga police protocol ug pagsiguro nga alerto ug andam sa kanunay. Naglakip niini ang pagtan-aw bisan sa cellphone sa mga pulis, pagsusi kung wala ba nagumon sa sugal. Tan-awon kung duna ba'y mga gambling apps nga na-download.
Incidents of policemen involved in illegal gambling or in in online gambling. So to avoid those uh, incidents to happen, we regularly check their cell phones.
Giklaro hinuon sa City Director, wala pa sila'y na-monitor nga kalapasan sa mga pulis sa Mandaue. Apan kanunay ang gihimong kinalit-kalit nga inspection.
So far so good, ma'am. Um, I think um, compliant ang uh, whole of uh, uh, Mandaue City Police Office personnel.
Gawas sa kampanya kontra sugal, gitan-aw sab ang husto nga paggamit sa Emergency Alert Button app sa mga personnel magamit kung gikinahanglan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.